Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, may sineselebrate tayo, di ba? Mga nanay. Happy Mother's Day sa ating lahat all over the world. Okay guys, keep on watching. Yan guys, papakita ko yung mga na-receive kong gift sa aking pamilya.
Alas sais. Punta kami dito alas sais.
Okay guys.
Puro ano?
Ito guys, yung mga na-receive kong gift. Yan, meron tayo ditong flower, flowers na bigay ng aking dalawang anak na si Michelle at saka si Bunso, si Micaela.
Wait lang. Bakit tayo bakit tayo?
Yan. Thank you sa inyo sa pa-flowers. Yan. Ito guys, hindi to nalalanta. Yan. Kasi ano yan, preservative flower. Tapos meron tayo ditong pabango. Yan, bigay din to ni Bunso, itong isa. Tapos ito, bigay nung anak ko. Saka nung aking manugang.
Ano po ano po ko shotgun? Ko shotgun.
Si bigay ni Renalyn and ni Mingyu.
Shotgun. No pogo.
Yan. And then ito, may Toblerone, may Toblerone chocolate tayo dito.
Ayoko ba ayoko. Ayoko. Ayoko ayoko.
Bigay naman ng aking anak to ni Angel. At saka nung kanyang husband yan. Na si Arman. Tapos ito, may flowers na candy tayo. Bigay naman ng anak kong lalaki. Nag-iisang lalaki na anak ko. Yan, salamat kay Reben. Tapos ito, may cake din tayo dito. Bigay din ni Angel. Yan. Ay, guys.
Ako.
Hindi ko alam kung kanino talaga totally galing to ha. Kung kay, sa anak ko kay Angel or kay Michelle.
Bakit ka?
Yan. Tapos meron din tayo dito chicken. Dala rin ng anak ko nag-iisang lalaki. Yan.
Hmm.
Yan. Ang kanyang, ano, Andok's na chicken. Yan ang aking mga na-receive na gift.
Ay, hindi ko kasi kaya. Ah.
Tapos ito yung ating soft drinks.
Ay, mo pa.
Yan. Yan guys, ang mga na-receive ko na gift para sa Mother's Day. Salamat sa aking mga anak. Yung asawa ko, <laughs> ito na lang guys, yung soft drinks pala. <laughs> Yan lang ang ambag. Hindi pa nga <laughs> guys. Joke lang. Ah, pampa-good vibes lang. Yan. Yan lang. Nagpapasalamat nga pala ako sa aking mga anak at naalala nila yung aking, ay ang Mother's Day ngayon. Naalala nila na Mother's Day ngayon. Thank you at na-appreciate nila yung mga ginagawa ko. Kanina guys, matindi ang sumpong ko kanina. Ewan ko, wala ako sa mood. Siguro dahil sa sobrang init. Pero naintindihan naman nila. Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Tapos, yan. Kahit yung dalawa kong anak, wala sila rito at nasa ibang bansa sila, nagpapasalamat ako. At naalala rin, naalala nila ako, batiin, at saka ito, bigyan ng gift ni Renalyn and Michelle at nung aking manugang na si Ninyo. Salamat sa inyong lahat. Yan. Yan guys. Yan. Favorite ko to, chocolate. Favorite ko rin tong cake. At mahilig din ako sa pabango. And then, yan, flowers. Yan. Favorite ko tong mga kulay ng flowers. Tapos, syempre, chicken. Favorite ko yan. And soft drinks kahit medyo bawal yan. Yan lang guys. Wala lang, shinare ko lang sa inyo yung mga na-receive kong gift. At uulitin ko, Happy Mother's Day sa lahat ng nanay na may dakilang puso all over the world.
Kuya, kuya, kuya.
Ayoko nga mapang.
Thank you! Yan guys. At dahil Mother's Day, yan, uulitin ko, binabati ko lahat ng mga dakilang nanay sa buong mundo. Ha? And God bless to us. And happy Sunday. Uh, keep safe. Bye.